Naisip niyo na ba kung ano ang pinakamasakit na katotohanan pagdating sa pagtanda? Hindi yung kulubot sa balat o yung puting buhok. Ang tunay na masakit ay yung pakiramdam na unti-unting nawawala yung kakayahan mong gawin ang mga bagay na dati ay madali lang. Yung pakiramdam na umaasa ka na sa iba para sa simpleng pagtayo o yung nakakalimutan mo na ang mga pangalan ng mahal mo sa buhay. Nakakalungkot isipin na minsan sa edad na setenta parang hinahabol ka na lang ng mga sakit at kahinaan. Marami ang nag-iisip na kapag umabot ka na sa ganitong edad, puro pahinga na lang ang dapat gawin. Parang nakakulong ka na lang sa bahay, umaasa sa iba. Pero ang totoo, hindi dapat ganito ang kwento natin. Naman Mayroong mga eksperto sa kalusugan na nagsasabi na sa edad na seventy, kung nagagawa mo pa rin ang ilang piling bagay, ibig sabihin ay tunay kang nagtatagumpay sa buhay at mas masarap ang bawat araw. Hindi ito tungkol sa pagiging super tao o pagtakbo ng marathon. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kalayaan at kalidad ng buhay. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahahalagang bagay na ito. Mga simpleng kakayahan na kung mapanatili natin ay patunay na winning tayo sa buhay. Mga bagay na may malaking epekto sa ating physical, mental at emotional na kalusugan. Kaya naman, manatili hanggang sa huling bahagi ng video dahil mayroong isang bagay na siguradong magpapagulat at magbibigay inspirasyon sa inyo. Ngayon, simulan na natin ang pagtuklas sa mga kakayahang ito na nagpapatunay na tayo ay nagtatagumpay sa buhay kahit na nasa edad setenta na. Ang una sa listahan natin ay ang kakayahang mapanatili ang iyong balance at katatagan. Bakit ito napakahalaga? Dahil sa Pilipinas, lalo na sa mga tahanan na may matataas na hagdanan, sementadong sahig na madulas, o mga daanan na hindi pantay, ang pagkabagsak ay isa sa pinakamalaking kinakatakutan ng ating mga senior citizen. Isipin ninyo, isang maling tapak lang, isang simpleng pagkadulas, ay pwedeng magdulot ng bali sa buto, lalo na sa balakang, na madalas ay mahirap ng gumaling. Hindi lang pisikal ang epekto nito, kundi pati na rin sa emosyon. Yung takot na baka madulas muli ay maaring magdulot ng pag-aatubili na lumabas ng bahay, mawalan ng gana sa paggalaw at unti-unting mawalan ng kalayaan. Paano natin mapapanatili ang ating balance? Hindi ito tungkol sa pagiging acrobatic. Simple lang ang mga pamamaraan. Una, ang regular na paglalakad. Hindi kailangan ng matinding takbo o pagbubuhat ng mabigat. Kahit na sa loob lang ng bahay o sa paligid ng inyong barangay, basta't nakakapaglakad kayo ng mga fifteen to thirty minuto kada araw, malaki na ang maitutulong ito. Kung nakasanayan niyo ang paglalakad papunta sa palengke o sa simbahan, Ipagpatuloy niyo yan. Mas mainam kung kasama niyo ang inyong asawa, anak o apo para may katuwang kayo at mas masaya. Ikalawa, subukan ang mga simpleng ehersisyo sa balanse. Meron tinatawag na tandem stance kung saan ipinupwesto mo ang isang paa sa harap ng isa pa, parang naglalakad sa isang linya. Pwede rin ang pagtayo sa isang paa lang ng ilang segundo habang nakahawak sa pader o matibay na upuan para sa kaligtasan. Gawin ito ng paunti-unti at dahan-dahan araw-araw. Nakikita ninyo, habang nagiging mas matibay ang inyong mga paa at kalamnan sa core, mas magiging kumpiyansa kayong gumalaw. Ang pagiging balanse ay simbolo ng pagiging matibay sa harap ng hamon ng buhay, di ba? Parang kapag nakatayo ka ng tuwid kahit na may malakas na hangin. Sunod naman sa ating listahan ng mga kakayahan at papatunay na tayo ay natatagumpay sa buhay ay ang pagkakaroon ng sapat na lakas para gawin ang mga pang-araw-araw na gawin ng madali. Inisip ba natin kung gaano kahalaga ang kakayahang ito? Imagine, ang simpleng pagbubuhat ng isang galon ng tubig, pag-akyat ng hagdan para magpunas ng alikabok, o yung pagdadala ng isang bayong ng gulay mula sa palengke. Para sa nakararami, ito ay mga simpleng bagay lang. Pero sa edad na seventy, ang mga ito ay maaring maging mahirap, nakakapagod, at kung minsan ay nagiging dahilan pa ng pagkadisgrasya. Ang kawalan ng sapat na lakas ay hindi lang nakakaapekto sa ating kakayahang kumilos, kundi pati na rin sa ating dignidad at kalayaan. Naisip niyo ba yung pakiramdam na gusto mong tulungan ang iyong apo sa pagbubuhat ng kanyang bag pero hindi mo magawa? O yung gusto mo magluto ng paborito mong ulam pero nahihirapan ka na magbuhat ng kaldero? Ang pagpapanatili ng lakas ay hindi nangangahulugan na kailangan mong maging isang weightlifter. Ang tinutukoy natin dito ay ang functional strength o yung lakas na kailangan mo sa pang-araw-araw na pamumuhay. Paano natin ito mapapangalagaan? Ang susi ay ang resistance training o mga ehersisyo na gumagamit ng sarili nating bigat o konting bigat. Halimbawa, ang pagbangon mula sa upuan ng walang tulong ng kamay. Ito ay mahusay na ehersisyo para sa mga binti at puwet. Subukan ninyong gawin ito ng ilang beses sa isang araw. Kung medyo mahirap pa, gumamit muna ng unan o bantal sa upuan para mas mataas o gumamit ng kamay bilang suporta at unti-unti ay alisin ang suporta. Ikalawa, ang pagbubuhat ng mga light weights. Hindi kailangan ng mamahaling dumbbells. Pwede kayong gumamit ng mga bote ng tubig o dilata ng gatas bilang pamalit. Gawin ang mga simpleng ehersisyo tulad ng pag-angat ng mga ito sa harap ninyo o pagbaluktot ng siko. Mahalaga rin ang paglalakad sa maburol na lugar o pag-akyat baba sa hagdanan kung mayroon kayo sa bahay.
Ang regular na paggamit ng ating mga kalamnan ay nagpapanatili sa kanilang lakas at masigla. Tandaan, hindi lang ito para sa lakas, kundi pati na rin sa pagpapabuti ng densidad ng buto na mahalaga para maiwasan ang osteoporosis. Hindi ba't mas masarap sa pakiramdam na makakapag-asikaso ka pa ng sarili mo at nakakatulong pa sa bahay? Yan ang tunay na lakas na bumabalik sa sarili. Ngayon, napag-usapan natin ang kahalagahan ng balanse at lakas para sa ating pang-araw-araw na buhay. Dumako naman tayo sa mga kakayahang may kinalaman sa ating pag-iisip at kalooban na mahalaga rin sa ating pangkalahatang tagumpay sa buhay. Pagkatapos nating talakayin ang balanse at lakas na napakahalaga para sa ating pisikal na kalayaan, ngayon naman ay itututok tayo sa kung paano manatiling matalas ang ating isip at maging masaya sa pagkain na pawang mahalagang bahagi ng tunay na pagtatagumpay sa buhay. Tatlong bagay na nagpapatunay na ikaw ay nagtatagumpay sa buhay sa edad seventy ay ang kakayahang panatilihin ang iyong isip na matalas at aktibo. Gaano ba kahalaga ang ating pag-iisip? Ito ang sentro ng ating pagkatao, ang nagpapanatili sa atin na konektado sa ating mga alaala, sa ating pamilya at sa mundo sa paligid natin. Ang takot sa pagkalimot ay isa sa mga pinakamalalim na pangamba ng marami sa atin habang tayo ay tumatanda. Yung pakiramdam na nakakalimutan mo ang pangalan ng apo mo o yung nawawala ka sa gitna ng usapan dahil hindi mo na maalala ang mga detalye. Hindi lang ito nakakalungkot, kundi nakakaapekto rin sa ating pakikisalamuha at kalayaan. Ang pagiging malilimutin ay hindi laging normal na bahagi ng pagtanda. Marami tayong pwedeng gawin para mapanatili ang ating utak na aktibo at malusog. Paano natin mapapanatili ang ating isip na matalas? Ang utak ay parang kalamnan. Kapag ginagamit, lumalakas. Kapag hindi, nanghihina. Kaya kailangan nating bigyan ito ng regular na ehersisyo. Una, subukan ang mga brain games o palaisipan. Hindi kailangan ng mamahaling gadgets. Ang paglalaro ng checkers, chess, sudoku o kahit simpleng crossword puzzles mula sa dyaryo ay malaking tulong na. Sa Pilipinas, marami sa ating mga lolo't lola ang mahilig maglaro ng tongits, mahjong o baraha. Bukod sa nakakaaliw ito, nakakatulong din ito sa pagpapatalas ng ating isip, lalo na sa pagmemorya ng mga card o diskarte. Ikalawa, patuloy na matuto ng bagong bagay.
Hindi mo kailangan kumuha ng kurso sa kolehiyo. Pwede kang matuto ng bagong recipe, bagong kanta, o bagong salita. Kung mayroon kang smartphone o tablet, subukan mong matuto kung paano gamitin ang mga social media apps para kumonekta sa mga kaibigan at pamilya. O kaya, matuto ng bagong hobby tulad ng paghaharden, pagpipinta o paggawa ng handicrafts. Ang pagkatuto ng bago ay nagbubukas ng bagong pathways sa utak at nagpapanatili sa kanyang pagiging flexible. Ikatlo, ang pagbabasa. Kahit anong uri ng babasahin, mapadyaryo, libro o magazine, basta't nakakapagbasa ka, nakakatulong ito sa pagpapatalas ng iyong memorya at pag-unawa. At syempre, ang pagkakaroon ng sapat na tulog at ang pagkain ng masustansyang pagkain ay napakahalaga rin para sa kalusugan ng utak. Kapag matalas ang iyong isip, mas masarap makipag-usap, mas madali mong naalala ang magagandang alaala at mas marami kang nagagawa. Hindi ba't nakaka-proud na ikaw pa rin ang nagkukwento ng mga lumang istorya at ang laging pinupuntahan para magtanong ang mga apo mo? Ang ikaapat na kakayahan na nagpapakita na tayo ay tunay na nagtatagumpay sa buhay ay ang pagkakaroon ng kakayahang masarap pa rin ang pagkain at mahusay ang panunaw. Marahil ay iniisip ninyo, bakit naman kasama yan? Subalit, ang pagkain ay hindi lamang sustansya para sa ating katawan, kundi isa ring pinagmumulan ng kasiyahan at pakikipag-ugnayan. Ilang beses na ba nating narinig ang mga lolo at lola na nagrereklamo sa hirap ng pagdumi, sa pananakit ng tiyan o sa pagkawala ng gana sa pagkain? Ang mga problemang ito ay hindi lang nakakaapekto sa ating pisikal na kalusugan dahil hindi natin nakukuha ang tamang nutrisyon, kundi pati na rin sa ating kalooban. Yung pakiramdam na ayaw mong kumain sa salo-salo ng pamilya dahil sa takot na magka-acid reflux o manakit ang tiyan, nakakalungkot, di ba? Ang maayos na panunaw at malusog na digestive system ay pundasyon ng ating pangkalahatang kalusugan at kaginhawaan. Paano natin mapapanatili ang ating kakayahang masarap pa rin ang pagkain at maging mahusay ang panunaw? Mahalaga ang pagpili ng tama at masustansiyang pagkain. Una, dagdagan ang fiber sa inyong dieta. Ang fiber ay matatagpuan sa mga gulay tulad ng malunggay, ampalaya, saluyot, at mga prutas tulad ng papaya, saging, at mangga. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Sa Pilipinas, napakaraming sariwang gulay at prutas na madaling bilhin at lutuin.
Subukan ninyong maglagay ng gulay sa bawat pagkain. Ikalawa, uminom ng sapat na tubig. Hindi lang sa panahon ng tag-init, mahalaga ang pag-inom ng tubig. Ang sapat na hydration ay tumutulong sa pagdaloy ng pagkain sa digestive system at sa pagpigil ng constipation. Kung nakakalimutan uminom ng tubig, maglagay ng bote ng tubig sa tabi ninyo bilang paalala. Ikatlo, iwasan ang labis na processed foods, matatamis at mamantika. Bagamat masarap paminsan-minsan, ang mga ito ay maaaring maging mahirap tunawin at magdulot ng discomfort. Mas mainam pa rin ang mga lutong bahay na gawa sa sariwang sangkap. Pangapat, kumain ng dahan-dahan at ninunguya ng maayos. Hindi lang ito nakakatulong sa panunaw, kundi binibigyan mo rin ang iyong utak ng oras para mapansin na busog ka na, na siyang nakakaiwas sa overeating. Panglima, isama sa inyong diet ang mga pagkain na mayaman sa probiotics tulad ng yogurt o fermented foods tulad ng atsara na nakakatulong sa kalusugan ng bituka. Kapag maayos ang iyong panunaw at masarap kang kumain, mas magiging masigla ka, mas maganda ang iyong kalooban at mas masarap ang bawat salo-salo kasama ang pamilya. Hindi ba't isa sa mga pinakamasarap na bahagi ng ating kultura ay ang pagkain kasama ang ating mga mahal sa buhay? Ngayon, nung napag-usapan na natin ang apat sa mga mahalagang kakayahan na nagpapatunay sa ating pagtatagumpay sa buhay, dumako na tayo sa panglimang punto na may kinalaman sa ating kalooban at ang koneksyon natin sa iba. At huwag ninyong kalilimutan ang inyong pangako na manatili hanggang sa dulo para sa isang sorpresa. Pagkatapos nating talakayin ang balanse, lakas, talas ng isip, at mahusay na panunaw na pawang mahalaga sa ating kalusugan at kalayaan. Ngayon naman ay lilipatin natin ang ating pansin sa huling aspeto na nagpapatunay na tayo ay tunay na nagtatagumpay sa buhay. Ito ay tungkol sa puso at kaluluwa, ang koneksyon natin sa ating kapwa at ang pagkakaroon ng layunin. Ang panglima at huling bagay na nagpapatunay na ikaw ay tunay na nagtatagumpay sa buhay sa edad setenta ay ang kakayahang manatiling konektado sa iba at ang pagkakaroon ng isang layunin. Madalas nating iniisip na ang kalusugan ay purong pisikal lang, pero ang totoo, malaki ang bahagi ng ating mental at emosyonal na kapakanan sa ating pangkalahatang kalusugan. Naisip niyo ba yung pakiramdam ng kalungkutan o pagiging nag-iisa? Sa ating kultura na napaka-close-knit, ang pagiging mag-isa ay isang malaking pasakit. Yung pakiramdam na wala kang kausap, walang makadamay, o walang dahilan para bumangon sa umaga.
Ang social isolation o ang pakiramdam na walang layunin sa buhay ay maaaring maging kasing delikado ng paninigarilyo o kawalan ng ehersisyo sa ating kalusugan. Maaari ito magdulot ng depresyon, pagkabalisa, at mas mataas na panganib ng sakit sa puso at paghina ng memorya. Kaya naman, ang kakayahang makipag-ugnayan at magkaroon ng dahilan para mabuhay ay napakahalaga. Paano natin mapapanatili ang ating koneksyon at makahanap ng layunin sa buhay? Una, aktibong makisalamuha. Hindi kailangan ng malaking selebrasyon. Ang pagdalaw sa mga kaibigan, pagtawag sa mga kamag-anak, o simpleng pag-upo sa labas at pakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay ay malaking tulong na. Kung may simbahan o kapilya sa inyong lugar, subukang dumalo sa mga misa o gawain ng komunidad. Marami sa ating mga lolo't lola ang nagiging aktibo sa mga organisasyon sa simbahan o sa mga Senior Citizens Association sa barangay. Dito, nakakahanap sila ng mga bagong kaibigan, nakikibahagi sa mga proyekto, at mas nagiging malakas ang kanilang pakiramdam ng pagiging kabilang. Ikalawa, maghanap ng bagong hobby o balikan ang mga lumang hilig. Kung dati kang mahilig magluto, magtahi, maggarden o magbasa, bigyan mo ulit ng oras ang mga ito. Ang pagkakaroon ng pagkaabalahan ay nagbibigay ng layunin at kasiyahan. Kung wala kang hobby, subukang matuto ng bago. Mayroong mga online tutorials na madaling sundan o pwede kang mapaturo sa iyong mga anak o apo. Ikatlo, magbigay ng serbisyo o tulong sa iba. Hindi kailangan ng malaking bagay. Ang simpleng pagtulong sa pagpapayo sa mga kabataan, pagbabasa ng libro sa mga apo, o pagtulong sa pag-aayos ng bahay ng kapitbahay ay nagbibigay ng pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang. Ang pagtulong sa iba ay hindi lang nakakatulong sa kanila, kundi nagbibigay din ng malalim na kasiyahan at pakiramdam ng layunin sa atin. Ito ay nagpapakita na kahit sa ating edad, kaya pa natin maging ilaw at inspirasyon sa ating komunidad. At syempre, ang pagkakaroon ng pananampalataya at pagdarasal ay nagbibigay din ng kapayapaan ng isip at pag-asa na nagpapalakas ng ating kalooban at nagbibigay ng mas malalim na layunin sa ating buhay. Ang pagiging konektado at may layunin ay hindi lang nakakapagpahaba ng buhay, kundi nakakapagpayaman din ng bawat sandali nito. Ayan na kababayan, ang limang kakayahan na kung mapapanatili natin sa edad na setenta ay tunay na nagpapatunay na tayo ay nagtatagumpay sa buhay. Ang balanse, lakas, talas ng isip, mahusay na panunaw, at ang pagkakaroon ng koneksyon at layunin. Tandaan ninyo, hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o sa pagiging kasing lakas ng kabataan. Ito ay tungkol sa paggawa ng maliliit na hakbang araw-araw na nagpapabuti sa ating kalusugan at kagalingan.
Ang bawat paglakad, bawat pag-upo at pagtayo, bawat palaisipan na sinasagot, bawat masustansyang pagkain na kinakain, at bawat ngiti o pakikipag-usap sa kapwa ay mahalaga. Ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng napakalaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan habang tayo ay tumatanda. Huwag tayong susuko sa hamon ng pagtanda. Bagkus, yakapin natin ito bilang isang bagong yugto ng buhay na puno ng posibilidad at mga pagkakataon para maging mas mabuti pa. Ngayon, gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Ano ang mga paborito ninyong paraan para manatiling aktibo at malusog? Mayroon ba kayong maibabahagi ng mga tip o karanasan na makakatulong sa ating mga kababayan? Ibahagi ninyo sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay malaking inspirasyon sa iba. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakakuha kayo ng bagong ideya, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at pagiging masaya sa bawat yugto ng buhay. Tandaan, ang pagtanda ay hindi isang pagtatapos, kundi simula ng bagong kabanata. Patuloy tayong lumaban, patuloy tayong matuto, at patuloy tayong magbigay inspirasyon. Mamuhay tayo ng buo at masaya sa bawat edad. Hanggang sa muli.